Yon mga kakibs, eto, tignan nyo yung bitbit namin mga kakibs. 23. Kahit naman yung 23. Ayan lang. <laughs> Ayan lang, 23. Grabe. Bili tayo turon. Yun. Magandang <laughs> araw ng weekend mga kakibs ito. Biyernes, so bali, nagbabalik. So medyo natagalan tayo sa pag-upload ng panibagong video. Matatandaan nyo yung last video natin. Yung nag-long weekend tayo. Pagkatapos ng pagkabalik na pagkabalik natin sa trabaho, sobra. <laughs> Grabe yung busy natin. Larat-rat tayo sa trabaho. So ilang linggo tayong may pasok ng weekend. Sunod-sunod, may linggo, may Sabado. So hindi naman ako makahindi dahil rush yung mga trabaho, nakikisama tayo dahil meron tayong gustong gawin by end of the year. So hopefully payagan tayo. Kaya ito, rumarat-rat din tayo. So yun, kaya ipon tayo ng ipon. Sana ma-aproban yun. Pag na-aproban yun, ayos yun. So bale ito, so andito ako sa town center ngayon. Actually kasama ko si nag-iisang ikaw natin. Kaya lang iniwan ko siya sa dollar store. Pipick upin ko yung pagkain eh, maaga pa. Umorder kami ng pagkain eh, lumabas kami. So araw kasi ng sahod kahapon, Biyernes ngayon. So bale ito, as usual, siyempre, nag-overtime tayo ng ilang linggo. So ito naman tayo ngayon. Bibili tayo ng mga gusto natin. <laughs> So bali kanina nga nakaka 300 na kami. Sobra. <laughs> So mauubos na yung overtime ko. Pero okay lang yun. So at least di natin magagalaw yung regular na sahod natin, yung overtime nga. Ito, andito tayo sa Foot Locker ngayon. So bali, titingin-tingin ako ng sapatos. Baka may sale. So yan, baka merong sale dito eh. So yan, so may mga sale nga. Pero tingnan natin yung gusto ko. Yung meron yung gusto ko. 25% off. Online lang. Tumitingin din kasi ako online. Kung saan mas mura. Minsan mas mura sa store kaysa sa online eh. Nadala na ako eh. <laughs> Kaya bago ko bilhin, pupunta muna tayo dito. So ayan. Teka lang mga cubes ha. So ayan, so tingin-tingin tayo. Tingin tayo ng mga sale. Puma. Under Armour, meron akong nagustuhan Under Armour, mura eh. Online. Wala siya rito. Ayun. Ito, sale to sa ano eh. Sale to sa online Under Armour eh. 150 dito. Dapat pala binili ko, maganda pala tong gold. Huh? Sana binili ko pala to. Maganda pala yung Under Armour na yun. Meron pa kaya yun? Oh, ito, 13 to.
150. So, tingnan natin online ulit kung ano, mura pa yun. Ang ganda pala yun. Ang ganda pala sa ano. Tingnan natin. So ito, so ito tayo dito sa Nike naman tayo kung anong meron dito. So yun, lipat tayo dito sa Champs kasi nakita ko online sa Champs. Mas mura yung Under Armour na gusto kong sapatos. Dito naman tayo sa Champs ngayon. So ayun. Sana meron sila dito pero kung wala, paano kaya yun? Sale siya kasi dun sa Champs eh. Pero dito ano, parang wala dito ata yung gusto ko yun. Oh ayun, 139 na. 139 siya mga ka-cubes, parehas na online. So eto dito tayo bibili. Bili tayo niyan. Kunin natin, 139. Ano kaya mas maganda dyan? Ito, 109 mga ka-cubes. So, sukatin natin kung maganda sa paa. Ayan, so bali, bili tayo niyan para may souvenir din tayo. Ano, maganda Under Armour. Hindi pa, wala pa akong Under Armour na sapatos mga ka-cubes eh. Kaya subok tayo. Tignan natin kung masarap sa paa. Ayan, saglit lang mga ka-cubes. Nakabili tayo ito. Nakabili natin yung Under Armour na yun. So, bali, $109 siya. So, <laughs> kaya binili ko na. Kasi wala pa tayong sapatos na Under Armour. So, ngayon, dati kasi, nung alam niyo, nung bata tayo, eh, wala tayong pambili. So ngayon, ito, nandito tayo sa Canada, nakapagtrabaho na tayo ng maayos, maganda-ganda sahod. Eto, <laughs> ngayon tayo bumabawi. Nakakabili tayo ng gusto natin sapatos kasama si nag-iisang ikaw yan. So pumapayag naman siya, bumili tayo ng sapatos basta nasa budget. So yan, so ganito lang naman, hindi naman tayo lagi-lagi bumibili nito. Pag may extra lang tayo, so gaya nito, may overtime tayo. So bili tayo, di ba? So sayang naman. Hindi naman pala sayang. So paminsan-minsan din, siyempre, kailangan natin i-pamper yung sarili natin, di ba? So, bale ito, punta na natin yung pagkain na in-order natin, pick upin na natin. So tapos daanan natin si nag-isang ikaw sa dollar store. So ayan, so bali, tumitingin-tingin pa rin tayo sa Roots. Kahit 50% to. Mahal yan mga kakips. <laughs> So ito, ayan, sale, sale. Marami sale ngayon. Tingnan natin sa Bath and Body Works kung sale yung mga pabango nila. Tapos sabihin natin kay nag-iisang ikaw.
Ayan. Araw ng Biyernes, pero may pasok tayo bukas mga ka-cubes. Pero okay lang yan. 3, 4, 5. All mini miss. All mini body care and bar soaps. Limit 24. What do you mean mini care? Alin yung 24 dyan? Tingnan nga natin mga ka-cubes.
The next day.
Yun, good morning mga ka-cubes. Nagbabalik. Welcome back sa ating channel. Araw ng linggo. Ito, so bali, pasensya na ngayon lang tayo nakapag-upload <laughs> ulit. Sobrang busy natin. Grabe, simula nung after nung long weekend natin. Ano, sobrang busy, ratratan tayo sa trabaho. Kaya ngayon lang tayo na ano. So yun nga pala, ayun, merong garage sale doon sa likod namin. Katatapos lang namin magsimba ngayon. So, bale ito. So ano, papasyal ko muna ang ating nag-iisang ikaw kasi busy-busy tayo ng almost 3 weeks mga ka-cubes. Sobrang anong date na ngayon? July 21 na ba ngayon, ma?
Hindi ko alam.
21 or 20? Hindi ko na alam yung <laughs> ano, date ngayon.
22.
Sobra.
22 I
So, bali kasi nga, dire-diretso yung ano, overtime. May pasok ako ng linggo, Sabado. Kaya ito, ngayon lang kami nakagala ni nag-iisang ikaw. So, pahinga muna. Relax, relax. So, yun. So, bali ito. Ewan ko. Tingnan natin kung saan ko ipapasyal itong ating nag-iisang ikaw. So, yun. Kita-kits tayo mamaya mga ka-cubes. So, yun mga ka-cubes. So, bali, since maaga pa, wala pang alas 10. So, katatapos lang ng misa, di ba ito? So, bali, <laughs> nagbukas ako ng apps. Busy naman yung DoorDash. Kaya, ayan, ito. Pick up tayo sa DoorDash mga ka-cubes. Pick up tayo dyan. So, ayan, pick up tayo dito sa DoorDash store mga ka-cubes. Maaga pa naman eh. Ganyan diskarte. So, ayan mga ka-cubes. So, bali, ito yung pinick up natin sa DoorDash dyan sa PC Express. So, bali, tara, deliver na natin to. May extra $12 din tayo. Hindi na masama, di ba? So, habang naghihintay tayong magbukas yung mga mall. Sarado pa kasi yung mga mall, mga ka-cubes. Kaya, ito, part-time, part-time muna tayo. Ayan, mga ka-cubes. So, bali, $12.25 din tayo. Hindi na masama. So, yun. So, aga pa rin eh. Kuha pa tayo ng order. Hindi pa bukas yung mall tsaka sinihan. Yun. So, bali ito. <laughs> Dire-diretso naman ngayon yung order natin. Mag-alas 11, mukhang gising na yung mga tao. So, ito, pipick up naman tayo ngayon sa Popeyes. Nandito na sa tapat natin. Pagka-drop off natin kanina nun, andito lang yung Popeyes. So, kunin na natin to. So, para meron tayong pang lunch ni nag-iisang ikaw.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Andito, kasama natin siya hanggang ngayon. So, dire-diretso lang. O, di ba? Puro bahay pa. Ang kagandahan.
So yun, so pick upin ko muna yung order sa Popeyes. So kita-kits tayo mamaya. So yun, na-pick up na natin mga ka-cubes. Tara, punta tayo kay customer.
Few moments later.
2 tablespoon of sugar.
Yan mga ka-cubes, deliver na natin ito.
Haluin lang ito ng mabuti. Tapos i-turn on natin yung kalan to low heat to medium heat para hindi masunog ang ilalim. Sa isang mangkok, may 1 cup of water ako.
So yun, na-deliver na natin mga ka-cubes. So bali nakaka $28 na tayo. May pangkain na tayo. May pangkain na tayo ng nag-iisang ikaw. So tara, lunch na tayo, alas 11 na. Dahil marami tayong overtime tsaka nakapag tayo, pakainin natin sa masarap.
I want money.
Ay, money na naman mga ka-cubes.
1 hour later.
So yan mga ka-cubes. So matapos namin kumain sa Mandarin, dumaan naman kami dito ng Seafood City. Seafood City naman kami. Titingin-tingin lang. Titingin-tingin lang ah. Tingnan natin mga ka-cubes. So yan mga ka-cubes. So bali, eto, umpisa na natin yung pagtingin-tingin daw. Yan. Manadaan kayo dito. As usual, puno ang eating nila. Linggo kasi ngayon. Maraming tao. So ito na naman ang mata ng ating nag-iisang ikaw.
Parang gusto ko ng
Tama? Ang layo na titingin lang daw mga ka-cubes. Titingin lang daw. Bihira kami magpunta dito mga ka-cubes. Kasi medyo may kamahalan ng tinda rito. Hindi na ikakaila. Medyo may kamahalan dito mga ka-cubes. Hanggat maaari yung wala lang sa Chinese store na Filipino product, yun lang pinupunta namin dito. Kasi mapapamura ka eh. Hindi ka makakamura, <laughs> mapapamura ka sa mahal. So yun, ikot-ikot muna tayo mga ka-cubes. Tingin-tingin tayo. ABC Bigore, bago to ah. Yan, puno-puno yung kainan mga ka-cubes. Crispy Town. Puno-puno siya. O ano, kano yan? Mura na. Kumuha ka. Dalawa lang. Tingin tayo dito mga ka-cubes. Ano meron dito? Yung mga bagoong nila, taga kita nyo, nakarep pa. Yan, kompleto dito. Yan, Seafood City. Dalawa lang. Dalawa lang. Tignan mo yung date.
Ha? So yan mga ka-cubes, hotdog. Ang laki nito. Tama na. Grabing hotdog na. Hotdog na pula. Ayan mga cubes, hotdog na pula. May magnolia na rin dito. Wala si Chubby.
Di ba?
Si Chubby ang pinaka <laughs> masarap na natikman kong pulang hotdog eh.
Meaty, meaty.
Kaya. Yan, C2 cubes. Bali, ikot-ikot mo tayo. Parang tindahan mga ka-cubes. <laughs> Tinitingin lang ako rito. Ayan, cubes. Kape, ikot lang tayo. Medyo may kamahalan talaga. Pero at least dito kompleto. Kompleto yung mga Filipino foods. Punta tayo dun sa baboy. Kasi minsan maganda yung baboy nila dito eh. May balat pa. Parang wala. Mukhang sira yung ano nila. Wala mga ka-cubes. Wala yung mga freezer nila. Ano ba yan? Wala yung freezer nila mga ka-cubes. Diyos me. Dito na lang tayo. Mahal na ba? Sa Chinese magkano lang yan mga ka-cubes? Pato.
Sige,
180 pato.
iwan.
Wala, mukhang may sira yung freezer nila mga ka-cubes. Kita nyo dito mga ka-cubes. 8. Magkano lang yan sa Chinese? 6. Dito almost 9 siya. Tapos, kaya doon ako bumibili sa Chinese pag ano. Mga siya mga ka-cubes. Bali, tingin-tingin na lang tayo talaga. Hanapin na natin sinag-isang ikaw. Yung mga wala lang sa Chinese talaga. Tinapay. O, yan. Kailangan mag-control tayo dito pag nandito tayo. So, yun, may mga luto din pala dito. Magkano to? Long silog, 10. Grabe, tapa, kusino, tapsilog. Grabe. Exchange rate nila mga ka-cubes. So, 42.50. Medyo mura siya. Ah, medyo mas maganda yung palitan. Ah, may PNB din pala dito. Oh, may PNB rin pala rito. Ayos to ah.
Hindi ko lang nakita yun. Ha? Oh, ito naman, mga souvenir, mga ka-cubes. Gusto nyo. PNB ba to? Global Ring. Tingnan ko lang mga ka-cubes. Bali, remittance lang pala yun. Hindi pala siya talaga yung regular na bangko ng PNB. Kala ko pwede ka mag-open. Hindi pala. So yun, so bali ito. Ikot-ikot muna tayo. Na, eh dito talaga kompleto ang Filipino products. Ay, kompleto. Ito yung Yakult ko. Tingnan nga natin yung ano to, kung kailan to. Puro July to. So yan, so sa mga mahilig sa pancit canton dyan. Eh, ito. <laughs> Tingnan tayo, ha? Puro chichirya, kompleto mga ka-cubes. Everything na Filipino products andito. Malamang si nag-iisang ikaw natin, no? Yung matanon. Yung kuti-kutitap na yung matanon. Nag-iisang ikaw. Sigurado yan. Hanapin nga natin. Nasaan na yun? Yun mga ka-cubes. Eto, tignan nyo yung bitbit namin mga ka-cubes. 23. Kahit naman yung 23. Ayan lang. <laughs> Ayan lang, 23. Grabe. Bili tayo turon. Sabay kinuha yung resibo sa akin, no? <laughs> Kasi di na usong bag, mahal-mahal ang bag. Kaya ito na lang. Bit-bit na lang namin. Ewan ko. So yan, so bali, bibili lang kami ng putlong turon mga ka-cubes. Andito kami sa Grill City. So yan. Yan lang. Turon lang talaga. Turon lang sadya namin. Turon lang ha. Turon lang. Turon. So yan mga ka-cubes, ito. Nakabilin tayo. Titingin lang tayo. Tumingin lang tayo. <laughs> Tumingin lang tayo dito. Ayan, sinagisang ika. Tignan niyo yung bitbit. <laughs> Ayan, high blood mga ka-cubes ha.
Alam niyo, nakapila ka, tatanungin.
So yon mga ka-cubes. <laughs> Ba, ito. Lalabas lang natin ng Seafood City. So nakakano tayo kanina, 24, $21. Tapos ngayon, <laughs> grabe. Pinamili namin ngayon, 18 plus 23.
19 plus 24.
23 plus yung barbecue. This is sa East. My goodness. So yun lang yan mga ka-cubes. Okay lang yan. Paminsan-minsan lang yan. Baon na rin natin bukas yan. So yan, so bali $50 mga cubes.
50? Nasa 50 pa.
So bali ito. Uwi na tayo mga ka-cubes. Uwi na. So bali, pahinga na tayo. Pagod na. Overtime ulit tayo bukas kasi.
Mga Pinoy talaga, ano?
Ay, naku. So yun mga ka-cubes, eto, kauwi lang namin. So eto, so pahinga na muna tayo. So bali, relax, relax tayo kasama ang ating nag-iisang ikaw. So, <laughs> dito.
Pala itong DoorDash ko. Kaya kita-kits ulit tayo mga cubes.